So ayan, shoutout nga pala dito kay Bayo Makoy at kay Tiyo Ake. Bali dumayo sila dito para gumawa sa amin ng takip ng, ng tubig. Medyo nahirapan nga sila, matigas daw yung kahoy kaya gumamit na si Tiyo ng barena. Mukhang simple lang yung ginawa nila pero malaking bagay ito para sa motor ng tubig namin. Maalaala ko, ito nga pala yung padala ko galing pa ng Saudi to. Tsaka napakatibay ng takip nito, galing nga pala to kay tatay. Pagkatapos nga pala gumawa pa rin sila ng isang upuan na ganito. Tamang-tama to sa inuman. Kinabukasan na ready ko ang aking ihawan. Ako ay mag-iihaw nga pala. Bali may nabili kasi ako sa City Mall na ready for ihaw na daw. So tamang-tama nagkikrib nga pala si ate sa ihaw ng isang araw pa. So nagsalang na ako ng uling sa kalan. Ganito rin ba kayo magpabaga ng pang-ihaw ninyo? Mas mabilis kasi ito para hindi ka na paypay ng paypay. Bali nagawa na pala ako ng pampahid sa barbecue para mas masarap. Nilagyan ko konting ketchup, konting toyo at saka sweet chili sauce. Nilagyan ko rin ng konting paminta, at konting cooking oil at saka konting asukal. Ipapahid-pahid lang bago ihaw. Ready for ihaw na. Let's go! Isa-isa ko na kasi lang sinalang para maluto agad. Medyo malaki naman yung grills ko. Kakaunti lang tong barbecue na to. Maya-maya ngayon maasbok na. Ang bango-bango. Babalik rin ko lang ha. Baka kasi masunog. Punasan ko ulit siya ng pampahid natin para sigurado maluot ang lasa. Grabe, nakakagutom na. Nag-uumpisa pa lang ako. <laughs> Ayan, ito na nga pinakihintay natin. Ang tikiman time. Tignan nyo naman, oh, parang ang sarap-sarap. Ang sarap kut-kutin. With matching atsara pa yan, pampalito. So ayan, kain na tayo. Masarap talaga dito, nakakamay eh. Ayan, kumuha kaagad ako ng atsara syempre. Tapos kumuha na ako ng barbecue. Medyo mahirap siyang tanggalin sa stick pero okay lang yun. Wala talaga madali sa mundo. Char. Tiyaga-tiyaga lang, sadyang ganyan pag nagugutom ka. Tapos makakakita ka ng ganitong pagkain, ay talo-talo muna. Daming hugot. Yung barbecue talagang mahirap hugutin. Lintik na barbecue to. Kapit na kapit sa stick. Ayaw yata magpakain. Oh, ito na nga. The moment of truth. Sumandok na nga ako. First bite. Ooh, okay. Sarap. Siyempre, hindi ako nagsosolo dyan. Tinawag ko na nga si Missus para kumain. Ayan, oh. Kain-kain si Missus Masarap daw. Ano masasabi mo, be? Uy, tingin naman sa camera. One, two, three, go. Ay, wag na daw. At wala daw siyang kilay. <laughs> Aba, si ate bumubulos na pala. Kala mo nakasalisin pala ng sandok kanina. Okay naman dyan. Sana nagustuhan mo ang barbecue ni Daddy. Maraming salamat po sa panonood. Ingat lagi. God bless.